Meron silang ongoing petition dyan sa Supreme Court, pinapahinto yung impeachment trial. Tapos, di ba, may, may niremand na articles of impeachment. So ano yung mga nakikita nyo kung sakaling hindi sagutin ni V P Sara?
Okay. Ako, ang tingin ko, ito pala, latag natin yung options, no? Isang option dyan, pwede, sa legal na pag-iisip lamang. Legal. Labas mo yung political, let's say, nagdi-discuss sa abogado, labas yung political. Sabihin na, pare, ba't tayo sasagot? File natin ng motion to dismiss yan. Or file natin ng ganito kasi the very moment na nakalatag na dyan lahat ng sagot mo, pagbubungguin na yan sa public. May public discussion na yan. Hinihintay lang yung sagot na yan. Tapos, hindi mo kailangan mag-trial, pero pinag-uusapan na yan, binabarbecue na yan. <laughs> Alam mo yun, kinakarni na yan.
Hmm.
Ngayon, so, yun yung legal. Pag legal ka mag-isip. Pero syempre, you have to weigh it also. Pag hindi ako sumagot, pag hindi ako sumagot, baka isipin ng tao, takot ako eh. Baka I'm suppressing evidence. Ayaw mo rin yung palong yon. Kasi pag ganun yon, sa social media o sa, sa regular media, sasabihin nyo, kita nyo, ayaw talaga niyan.
Hmm.
Takot yan eh. Sa sinasabi pa nga niya, bloodbath. Bloodbath, ayaw nila. So, ngayon, doon sila titimpla. Actually, dyan sila titimpla. If you would note, ang entrada ng abogado nila, entry of appearance ad cautelam. Di ba, Christian, nakita mo ad cautelam. Sa termino ng mga abogado, ibig sabihin ng ad cautelam, cautionary yan. Ibig sabihin, pasok kami, pero cautionary yan.
Oo.
That gives them some level of flexibility kung ano ifa-file nila. Pa-file ba kami ng motion to dismiss? Pa-file ba kami ng, which is, wala naman sa rules, di ba? Dapat sumagot sila. Uh, o magfa-file kami ng sagot, o kung pa, magfa-file kami ng sagot, to what extent lamang ibibigay namin? Kasi may trial pa naman, di ba? May trial pa.
Hmm.
To what extent lamang ibibigay ko para naman hindi yung public masyadong gigil na gigil na. Tapos, yun lang naman kasi rin ang hinihintay ng kabilang <laughs> panig. Yung communication sa kabilang panig, kung ano yung sasabihin nila.
Pero what if they, they refuse to respond, to answer the, the articles of impeachment?
Palagay, palagay ko ano yun, palagay ko it's not a sensible strategy. Palagay ko inaaral nila, hindi sensible. Kasi ang dating dyan, uh, so hindi sila sumagot, ano na-expect mo? Lalabas na naman ibang grupo. Lalabas ang mga academician. Lalabas, simple lang. Ang, ang articles, ang rules of ano, ang nakalagay sa rules ng impeachment, sumagot ka. Binigyan kayo ng sampung araw. And at the same time, medyo mahihirapan ang ano, ang Senate to wiggle out. Sasabihin ng Senate, eh, pinasagot ka na nga, hindi ka sumagot. So medyo mahihirapan ng Senate to wiggle out.
Oo.
They will have to proceed. Pag wala kang answer, sasabihin nila, ano, pagbibigyan ka pa mag-file ng answer? Sasabihin ng iba, hindi na, proceed na tayo trial, wala nang answer, answer. So that may be a disadvantage. They really have to study that.
Tingin ko.
So ito, hindi option yung hindi sumagot and the Vice President cannot afford not to participate in this.
I, ang tingin ko gano'n eh, kailangan, kasi kung sa legal lang nga, sabi ko sa iyo, ba, eh, kung ako sa legal, eh, motion to dismiss ko. Pero hindi ito, may political complexion ito. Ang publiko nag, ano eh, nag, nag, nakikinig. So ang tanong, sasagot ka ba? I think it's, to my mind lang, no, personal opinion, it's a bit reasonable and sensible. Ang tanong na lang, ano level of sagot na ibibigay nila?
Hmm.
Para na merong hindi masabi na, wala ka namang sinagot eh. Yun.
Eh, yung, yung fear ng iba na hindi advisable kung ikaw si Sara Duterte na umabot dun sa presentation of evidence. Kasi by that time na magsimula talaga yung trial, marami mga pwedeng mangyari at hindi makokontrol yun ng kanyang team.
Alam mo, totoo, totoo yun. Alam mo, totoo yun eh. Kasi nakita namin yun. Nakita mo yun, di ba, Christian?
Yeah.
Pagdating sa ano yan, pagdating yan sa trial, open na yan. It's free for all. Kung anong ebidensya dyan, at lalo na may discretion na dyan yung ano, yung presiding, yung Senate President, yung presiding officer, na sasabihin niya, okay, I will allow. I will in the interest of justice. Pati dyan, hindi mo na pwedeng sabihin, eh, photocopy lang yan. O hindi mo pwedeng sabihin, eh, yung tao ba yan, may personal knowledge. Sabihin, well, in the interest of justice, so that we hear what it is. Pakinggan natin yan.
Mm-hmm.
So, ano na yan, mahirap mo nang pigilin yon. Mahirap mo na. Once nagsimula yan, dire-diretso na yan.
Mm-hmm. I remember nung time niyo, no?
Oh.
Hindi niyo in-advise na humarap si Chief Justice Corona, di ba? <laughs> But he decided to do so.
Ah, oh, may, may, oo, meron kasing ano doon na parang huwag na muna.
Tama po ba?
Tapos yung ano, eh, meron ding mga panig na nagpresenta. So, palagay ko, decide nga na, ipre, na magsalita siya. So, naalala ko yun. Naalala mo, nung una, nung sasalita siya, talagang mataas yung emotion, di ba? Tapos parang gusto, maganda yung dating. Yung last minute eh, di ba? Yung huling-huli, doon nagkaroon ng konting shake eh. So, you know, the rest is history, as we say.
Kung tama yung pagkakatanda ko, I am the Chief Justice of the Supreme Court and ano ba yun? I asked to be, ano?
Ex- in, pa, excuse ba yun?
Excused?
Hindi ko na maalala yung bottom, yung bunto niya, pero naalala ko yung sinabi niya yun. Kasi naalala ko yun, may mga media pa nagme-message sa akin.
Mm.
Kasi sabi niya, I'm willing to waive. Di ba? Sabi niya, may ganun yun eh. Bago yun eh.
Yeah.
There was a part na talaga yung pasok ng, yung communication sa akin ng media, wow, this is ano, iba to. Ganyan. Ang, tapos nung nagsalta siya nung huli na yon, yung nabanggit mo, ayun, medyo parang yung balloon medyo nag, nawala ng hangin na.
Mm.
Ganun.
Attorney, dito, isa sa mga inaabangan yung ano eh, yung bank accounts allegedly ni V P Sara Duterte. So talk about the powers of the Senate Impeachment Court.
Yeah.
Kasi meron tayong ma- mahigpit na bank secrecy law at dun sa Corona impeachment trial, ang tagal pinag-usapan yan, di ba?
Oh.
So dito, pag, pag umabot dun sa presentation of evidence, talaga bang ano yun, it's a foregone conclusion na talagang mabubusisi yung kanyang, ah, alleged bank accounts?
Yes. Ako tingin ko maano talaga yan eh. Ma, ma, hindi mo pwedeng, kunyari, nailatag dyan, mabubusisi yun eh. In some other way, magagawa nila yan. Pwede rin siguro sila, mag, baka magpatawag sila ng representative ng Anti-Money Laundering Council. Alam mo yung ganon? So, maraming potential, maraming possibility kasi may power sila to subpoena, subpoena ad testificandum, duces tecum.
Mm-hmm.
So, lahat ng yan ay pwedeng mabisita. Yung, yung konsepto na hindi pwede, uh, maganda yan in a legal standpoint. But uh, at puposisyon na ng abogado yan. Pag hindi pwede, hindi pwede. Pero kailangan, pag impeachment proceedings yan, mahirap mo rin tanggihan.
Ano pala yung limits ng ano, attorney, ng kapangyarihan ng mga ng, ng impeachment court, no? Kasi ah, suppletory, di ba yung term nyo, yung ah, rules of court dito sa Senate impeachment trial.
No.
Pero ultimately pwedeng pagbotohan yan, di ba? Ah, paano yung dynamics nun, di ba?
Exactly.
Pwedeng hindi naman siya ayon sa rules of court, pero pwedeng payagan o hindi payagan ng Senate impeachment court.
Yes. Magboboto sila at ayon dun sa rules ng impeachment, pag meron silang disputed motion, di ba, at gusto sila marinig, parang bibigyan sila ng two to two minutes eh, para paliwanag nila yung kanilang panig doon. So hindi mo pwedeng uh, sabihin lang na, kunyari yung very technical na katulad sa rules of court na hindi pwede, excluded. For example, objection that will prejudice the judges, objection that is misleading. Hindi, because it's expected that they are wise enough as jurors, as senator judges, to be able to, what you call this, filter everything and make a conclusion kung ano yung tama. Yung, yung sasabihin natin yung rules of court, alam mo, yung totoo, nung mga panahon na yon, nung kami, siyempre, ano tayo, sa academy, talaga, kailangan ganito, to the letter, rules of court. So minsan, siyempre, magugulat ka, bakit nang nangyari yun?
Yeah.
Nakita mo yung ano, ha? Nakita, ewan ko naalala mo yung nung araw, nung panahon ni C J Corona, yung white, ano yun? Yung white lady. Alam mo yung iniwan, alala mo yun?
The ano, hindi, hindi, hindi white, little lady, little, little lady.
White, ano yun? Little lady, white lady. Yung little lady, white lady. Yung naalala mo yung lady, iniwan daw sa gate, yung sa ano, yung iniwan daw sa gate, hindi ko alam kung sino nag-iwan na yan.
Yung nag-abot daw ng white envelope.
Yung account na, parang P P I na yan, hindi ko alam.
Yeah.
Basta iniwan lang sa akin yan eh. Di ba? Uh, pwede yung puwersahin kung sino yon, paano niya natanggap, or patawag kung sino, pero it just stop there. Wala na yun. Okay? So yung powers nila, uh, oh, ano siya eh, although may limits siya, pero the very moment they sit there, for as long as it's within the ambit of the rules of impeachment, no, they could entertain motions, they could issue orders, kaya nilang gawin.
Sa karanasan niyo, attorney, ah, gaano kahirap, siguro kadali, yung o hindi, anong mas mahirap, yung yung nandun kayo sa actual courtroom at purely legal yung pinag-uusapan ninyo, or dito sa impeachment court kung saan you have to deal with senator judges, many of whom are not exactly and the public.
And the yeah.
Pero yung, yung senator judges, hindi naman sila mga abogado. Yung iba, they don't necessarily know the rules, but you have to deal with them. Paano yun?
Yes, ma- ma- mabigat yun. Kasi sa court, in-expect mo, isang judge, nag-argue ka doon, nagpresenta ka doon, in-expect mo na may knowledge siya ng batas. Preparado siya na sana uh, na-appreciate niya yung pinaliwanag mo at mag-render siya ng proper judgment. Ito ang kaharap mo, twenty-four. May iba dito, hindi abogado. So, kailangan ma-capture mo ang imagination nila. Pangalawa, meron rin silang mga legal staff. Yung mga legal staff na yon, you will have to contend with that.
Yeah.
That's the truth. Kasi nagbibigay sila ng mga information sa kanila, ito po, ito, ito, ganito yan. Ito po yung sinasabi niya. Tapos ganito po niya nilala. Di syempre, dapat yung kanilang mga team, hindi natin alam kung ano yun, kung paano sila nag-iisip, ano yung bias nila, anong prejudice nila, meron ba silang mga affiliations, hindi natin alam. So, mahirap yon as it is. Tas meron pang mga lawyers doon, independently, kailangan mo sila ma-convince, plus the public. The public. Naalala ko yung, yung heat doon, iba. <laughs> Naalala ko din sa impeachment doon, yung, lalo yung unang araw, iba yung ramdam mong init nung sa, ano, sa unang araw ng July.
Yeah.
I, I remember January fifteenth. Para kang nasa ano ron eh. Anong tawag dito? Para kang nasa Araneta Coliseum. Parang yung heat ba ng <laughs> isang basketball game na napakainit, ganon.
Yeah. Hmm.
Yun ang ramdam ko noon.
Ano pala tamang term, attorney? Ah, senator judges or jurors? Kasi parang lumalabas yung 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 presiding officer siya yung, yung judge. I don't know. Ano yung tamang term?
Senator judges, kasi naman nasa saligang batas tsaka sa articles of impeachment, senator judges. Pero kasi nga, tayo ay, uh, a lot of this were patterned from abroad sa Amerika, and they consider it as juror. Kaya natatawag rin silang juror. Kasi ang juror, yes, pwede niya, ang juror kasi, ang jury kasi sa Amerika, they are the trier of fact.
Oh, kasi pa
Sila ang magdidinig ng mga matters of fact. Kasi yung matters of law, sa judge yun. Kaya lang ngayon, kanila, they're mixed together eh.
Oh.
Sila ang, di ba?
Yun nga eh, dual eh.
Mag-hear sila ng facts, mag-hear rin sila ng law. Pero again, because of its history, of course, yung history ng uh, provisions na ito na, na hindi naman original sa atin, nire-refer sila na juror sa mga. Wala namang mali doon.